Good morning guys. Ituturo ko sa inyo kung paano ang pagtanggal ng S M D I C. Para hindi kayo masyado mahirapan. Gagamit kayo ng manipis na magnet wire. Papasok nyo lang dito sa may paa ng S M D I C. Ito ihinang nyo dito sa may mga bakante tulad nito para hindi mahila dito. Tapos igaganyan nyo lang para matanggal itong paa ng I C. Ganyan, tapos hilain nyo. Yan, natanggal na. Ganon din ang gagawin nyo doon sa kabila. Doon sa kabila naman. Pasok nyo dito sa paa ng I C. Tapos yung dulo ihinang nyo doon para hindi mahila.
Yan guys, natanggal na. Ganyan lang guys. Kung magtatanggal din kayo ng yung marami ng paa, ganun din ang gagawin nyo. Tulad nito. Yan, pwede din gamitan nyo ng magnet wire. Tapos ipasok nyo lang dito. Yan. Ganun din ang gagawin nyo. Habang hinihinang, hinihila nyo to. Ganyan lang. Ito, tatanggal ko na. Okay guys, maraming salamat. Huwag niyong kalimutang i-subscribe ang aking channel. At pindutin nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga i-upload kong mga video.